Cut! Mali yung pinapatugtog nyo!
Ano ba yan?
Mali yung music! Mga bakla kayo!
Happy Pride, Meme!
Happy Pride!
Ang ganda ng Meme, oh. Yung pwede ko crying.
Huwag tayong pumayag na basta nabubuhay lang. Yung nabubuhay ng wala lang. At para tayong mga nilalang na nilalang. Dapat tayong mabuhay ng may karapatan, may kalayaan, at may dignidad.
Hello mga Love Bobs! Welcome back to my channel. Ito si Petite. And um, nandito tayo sa Balor ni Meme na kung saan tuloy na tuloy na ang LOVELABAN, ang Pride Month na gaganapin mamaya sa Quezon City Circle. So, si Meme nag-aayos pa, kaya abang-abang tayo sa mga pasabog na magaganap mamaya sa Circle. Diba? Siyempre akong official na kasama ni Meme. Diba? So, naka, naka repolyo tayo <laughs> ngayon. Siyempre kasama ko yung anak ko maganda. Hi ka naman, anak.
Hi, sorry.
Ah! Si Neri ay isa sa mga stylist ng Meme. Ganon kung bakit lagi maganda si Meme. Kasi asikaso, asikaso, asikaso ni Neri. So ay mga labababs, mamaya yung ibang ganap. Kita-kits tayo sa Circle. Ate Nati! Happy Pride!
Happy Pride!
Mamaya na ang reveal. Ang Meme. Happy Pride, Meme!
Happy Pride!
Ang ganda ng Meme, oh. Yung pwede ko crying. Ayun.
Papa.
Papa mo.
Taga Russia yan.
Yes.
From Russia to Q C.
Oo.
Import yan.
Missus Slovenia. <laughs> Hi, Missus Slovenia. Hi, John. Happy Pride.
Pride!
Happy Pride na. Siya nagpaganda kay Meme. Siya talaga. Happy Pride, mga anak!
Happy Pride, ate! Pride, ma! We miss you!
Happy Pride!
Sayang, dapat pupunta si Paren eh.
Ah, oh, mga anak ko. Happy Pride, mga anak! Happy Pride! Happy Pride! Grabe! Lord! Happy Pride, anak!
Happy Pride, ma! Happy Pride, mga Bakla!
<laughs>
Happy Pride! Hello, Happy Pride!
Oh!
Sabog!
Sabog! Ayan na, sabog na sabog na siya. Bugs! Kaya niya ba mag- magmadyong na ganyan ng outfit?
Hindi niya kaya.
Hindi niya kaya. Hindi niya kaya, no?
Hindi niya kaya.
Hindi niya...
Ate!
Celebration wouldn't be complete without our next performer. Syempre, we saved the best, the most unkabogable rather, for last. Siya ay always in the forefront of fighting for our rights and using her platform to educate the madlang people of SOGIE and L G B T Q I A plus rights.
Tama! At sa kanyang bawat lablaban, mapatelebisyon, social media, pelikula, concert, musika, she slays, she serves, she mothers so hard.
Hard!
Para mapagbigyan ng saya at inspirasyon ninyong lahat.
Yes!
Pinatunayan niyang merong pwesto ang ating mga pangarap at yun ay sa tuktok ng tagumpay. Basta ikaw ay lumalaban with love.
She is iconic. She is unkabogable. The mother, the queen, ang ating pinakamamahal na meme. Kaya Q C Memorial Circle, with all our pride, isang memetinding hiyawan para sa nag-iisang Asia's Unkabogable Phenomenal Box Office Superstar, Vice Ganda!
Battery mo, B.
You look like a
Cut! Mali yung pinapatugtog nyo!
Ano ba yan?
Mali yung music! Mga bakla kayo!
Love yan. <laughs> Round two. Oo, totoo. Ayan, bumalik na sila eh.
Valid, able, capable, and beautiful human beings. And do not let anyone or any group tell us otherwise. Huwag tayong pumayag na basta nabubuhay lang. Yung nabubuhay ng wala lang. At para tayong mga nilalang na nilalang. Dapat tayong mabuhay ng may karapatan, may kalayaan, at may dignidad. Karapatan, kalayaan at dignidad na maging ating tunay na sarili. Ang ating totoong sarili at pagkatao ay parang West Philippine Sea. Di nila pwedeng angkinin at baguhin. Kaya mabuhay ka, umaura ka, rumampa ka, bitbit ang iyong karapatan, kalayaan, dignidad at proteksyon mula sa batas at pamahalaan. They said, and I believe, that a man is equal to the state and is equal to the church, therefore equal to any other man. Kaya ako po si Vice Ganda at makakaasa kayo na kasama niyo akong lalaban, aasa at sisigaw, ipasa ang SOGIE Anti-Discrimination Bill.
Ayan mga labababs, <laughs> bahay na ako. Ayan, so sobrang basang-basa ako kasi inulan kami. Pero kasi yung ulan, we consider na talagang blessing para sa aming mga Becky. Ganon. At sobrang saya, promise. Si Meme ay din paawat sa spot ni Diyos ko, yung best at talagang palit. Kung nandun kayo mga labababs, talagang mamamangha kayo. Umuulan ha, pero nandun ako nag-video ko, tinatakpan ko lang yung, yung camera. Gano. Kaya mga lababs, medyo magalaw kasi talagang grabing ulan. Tapos kaya, wala nang akong poll sa'yo. Pero sobrang nagpapasalamat ako kay Meme sa pagtayo niya sa amin sa komunidad ng L G B T Q I A plus para isulong yung SOGIE Anti-Discrimination Bill. Meme, clap, sobrang proud po ako sa iyo. At habang binibitawan mo yon, naghiyawan ng lahat, nagpapalakpakan. Maraming maraming salamat po. At syempre sa mga beshi ko, sa mga labababs ko na Becky, basta lahat ng miyembro ng komunidad. Ayan, um, mga labababs, happy pride, happy equality, at um, syempre mabuhay tayong lahat. Let's spread love, let's spread happiness, and uh, let's celebrate life. I love you guys, and God bless us all. Meme, thank you. <laughs>